Yo, what's up guys? Welcome to our channel. So sa video natin ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano makaka-connect sa Wifi kahit hindi natin alam yung password. So ayun guys, alam kong interesado kayo, sino nga ba naman yung may ayaw makakonect sa Wifi kahit hindi mo alam ang password, is either sa kapitbahay mo or sa kaibigan mo or sa kakilala mo. Pwede na tayong makakonect kahit hindi natin alam yung password. So ayun guys, kung bago ka lang sa aking channel or napadaan ka lang, baka po pwedeng makahingi ng subscribe sa iyo, idol. Para updated ka sa mga video tutorial na ating gagawin pa or sa mga i-upload natin. So ayun guys, simulan na natin. So ayan guys, yung cellphone, punta lang tayo sa ating settings. So ayan guys, settings. So ayan guys, tapos punta lang tayo sa Wifi. Ayan guys, Wifi. So ayan guys, meron dyan dalawang Wifi. So hindi natin alam yung password. So ayan guys. So hindi natin alam. So ngayon guys, ang gagawin natin, punta lang tayo dito sa advanced. Ayan guys, advanced. And then makikita nyo dyan yung connect via WPS. So ayun guys, sa paraan pa lang ito, kailangan ay meron tayong access sa Wifi router. So ayan guys, dapat alam natin kung saan nakalagay yung Wifi router. So ayan guys, ayan, connect via WPS. Then ayan guys, itatap lang natin yung connect via WPS. Ayan guys. Ayan guys, ang nakalagay dyan. So nakalagay dyan guys, press the Wi-Fi protection setting button on the router. It may be marked with WPS or contain this symbol. So ayun guys, sa Wi-Fi router, hahanapin natin yung secret button. Ayun yung tinatawag na secret button na WPS or yung may sign na Ito yung ganyan. Hanapin lang natin. So ayan guys, ngayon pupunta naman tayo sa Wifi router. Ayan guys. So cancel muna natin habang hindi pa tayo nakakapunta sa router. So ayan guys, ito yung router. Let's say ito yung router na locate nyo na. Okay. Ayan, wait. Hanap lang tayo ng upuan para maka-connect tayo. So ayan guys, ito yung Wifi router. So ito ay, let's example, ito yung Wifi router kung saan tayo magko-connect. So ito ay Converge. So hanapin lang natin yung WPS. Ayan guys, nandyan siya. Kita nyo ba? Ito guys, ayan, nakalagay dyan WPS. Ito Wifi and then WPS. So ayan guys, sa cellphone natin, ayan sa Wifi, tapos advanced, then tap natin tong connect via WPS. Ayan, connect natin yan. And then pipindutin na natin yung button ng WPS dito sa Wifi router. So ayan guys, pindutin natin. Ayan, pagkapindot natin, hintayin lang natin. Ayan. Hintayin lang natin mag-connect. So ayan guys, connected na tayo. Ayan guys, ganun lang kadali. So press lang natin yung okay. Ayan, press natin ang okay, okay, ayan, okay. So ayan guys, ganun lang kadali ang mag-connect sa Wifi kahit hindi natin alam ang password. So ayan guys. Ayan guys, connected na tayo at pwede na tayong mag-internet. So ayan guys, sana ay may natutunan kayo sa video natin ngayon. At ayun nga, kung hindi ka pa nakasubscribe ay baka naman pwedeng makahingi ng subscribe sa'yo para updated ka sa mga video tutorial na ating i-upload pa. So ayan guys, hanggang sa muli. Maraming salamat.